Masakit yung dibdib mo?
Masakit yung danay, yung halimbawa mag tiyak ka naman sungo, ito niya paggatong, doon, maubok ito.
Oo. Opo.
Pero kung mapahuyak dire. Kung ito diyak, magtrabaho ako doon.
Ah, pag, pag nagtatrabaho ka, parang inuubo ka, tas may ganyan.
Oh, may ganyan.
Oo, yan po mga kanaynay yung ano niya, yung dura niya.
Hmm, ito.
Oo, yung pagdura mo ng ganyan, ilang gaano nakatagal tay?
But, mga isang buwan pala.
Isang buwan? Hindi ka pa nagpa-check up?
Kawara, pati kawara daw.
Ah, walang perang pampacheck up.
Ini, uh, kawara daw. Iniilog ko na lang.
Ilan mga anak niyo, Nay?
Oh, anak mga anak, anak mga anak ng hanis, Democrat. Pero, puros man man mga pamilya.
Hmm.
Makuri man liwat.
Morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor. Kalingap Partners mga kaibigan sa Samar, Northern Samar. Ayan, salamat po mga kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Sa bawat sulok ng Northern Samar, may kamay na handang umalala.
Pero may sakit.
Oo.
May bukol-bukol, bukol-bukol.
Dito na tayo mga kanaynay.
May sakit ang
O, sundan natin si Nanay. Siya yung magtuturo sa atin ng daan papuntang papunta sa Kalagayan. Ayan po, masyadong ano, kasi umuulan po mga kanaynay. Uy, asa na si Nanay? <laughs> Padaan po kami ha. Hello.
Good afternoon, Sir Joey.
<laughs> Saan po, Nay? Ayan. So, ayan. Dito na tayo tinuro tayo ni Nanay. Sa pang-apat na recommended.
Nay, meron lang ako ipiplex.
Yes.
Look.
Saan? Oh, hindi ko nakita.
Purple string beans.
Uy, gabi mga nainay. So, ang daming bunga. Ayan, oh, ang dami.
Kanina to, meron one hundred.
String beans.
<laughs> Oh, may video.
Okay, mga kanainay, andito na po tayo sa bahay na nirecommend ni Sis Annabel.
No.
Magandang hapon po, Nay, Tay.
Hmm. Minakabati na kay kuan siya.
Ah, okay po. Pwede po ba kayo maistorbo sandali?
Oh, sige, sige.
Okay po, pasok po ako.
Oh, sige. Wala. Nag-iijaga na kaya dugan sir.
Ano po? Magandang hapon po, Nay.
Kabati. Saka.
<laughs> Pakilala po ako.
<laughs> Hmm.
Ako po si Edna Condor. Nay Nice po kung tawagin sa aming team.
Hmm.
The Great Team Waraynon po. Ang head po namin is Joey, Joey the Great, Ambassador Joey the Great.
Hmm.
Um, andito po kami dahil may nag-recommend po sa inyo.
So, okay lang po, may istorbo namin kayo sandali.
Oh, oh, gato. Oh.
Ano po pangalan ni nanay?
Lorenza, at pagkadaraga, tuba, ang pagka, anak naman na apelyido Dula.
Tuba?
Tuba.
Tuba? T O? T O B A.
Tiyo, to, tiyo.
Ah, kala ko T U.
Tiyo, tiyo, tiyo.
T U talaga?
Oh, tiyo.
<laughs>
Ay, akin in mag-ibaan, nagsakan niya ko, tiyo.
Okay, si tatay po.
Ambot ha, kadak na kabate.
Ako, ako man, ako man, anak dingaran ni Alfredo, Iring ko Dula, pagka anak nanay, Iring ko.
Okay lang po, Nay. Opo. Ilang taon na po si nanay?
Ah, uh, sitin kay Titi.
Ikaw po, tatay.
Sitin kay Quatro.
Hmm. Kayong dalawa lang po dito?
Ano man anak man, eskwela man na, amo tayo, dala nga bata nga din. Kung nga apo ko la, bata siya, iya bata.
Ah, bali, tatlo kayo dito.
Oh, yan naman mati.
May kasama kayong apo.
Oh, ito.
Ah, okay. Ano po trabaho ni tatay?
Wala na kita trabaho. Kaya hindi na nga nagkinasakit ako. Katugan. Oh, nagdinudak dugo. Wala, wala. Ati pinagbunan.
Ah, ay wala. Huwag lang tay kasi kunin ko.
Oh.
Hmm?
Oh, huwag mo hawakan tay. Huwag mo hawakan.
Ano?
Okay na, nakikita na yun.
Ano kita, oh.
Uh, madal sakit yan na.
Hmm?
Okay.
Ngayon nga tayo, labas, mag, ano ka nga isa?
Ah.
Oh, sige nga, dura ka nga, sample.
Kuga daw, kuga daw.
Oh.
<coughs> No.
Oh, legit. Mga kapinga, pata. Na ano to?
Ito.
Mm-mm.
Bakit po, ano nangyari?
Ang sini, kung sini la, kung kung na ano.
Tatay, ilang buwan ka nang nararamdaman mo yan?
Mga isang buwan na.
Masakit yung dibdib mo?
Masakit yung danay, yung halimbawa mag tiyak ka naman sungo, sa ito niya paggatong, doon, maubok ito.
Oo. Apo.
Pero kung mapahuyak dire. Kung ito diyak, magtrabaho ak doon.
Ah, pag, pag nagtatrabaho ka, parang inuubo ka, tas may ganyan.
Oh, may ganyan.
Oo, yan po mga kanaynay yung ano niya, yung dura niya.
Na ito.
Oo, yung pagdura mo ng ganyan, ilang gaano nakatagal tay?
But, mga isang buwan pala.
Isang buwan? Hindi ka pa nagpa-check up?
Ora, pati ka kawara daw.
Ah, walang perang pampa-check up.
Ini, uh, kawara daw. Iniilog ko na lang.
Ilan mga anak niyo, Nay?
Oh, anak mga anak, anak mga anak ng hani, demokrat. Pero, puros man man mga pamilya.
Mm.
Makuri man liwat, ay, ala, ilog na lang.
Mm.
Nasa dala ko, ultimo ora, mahidulog ko man, talaga salamat.
Oo. Didi akay para mahayag-hayag.
Ah, ito na lang.
Okay.
Pero may mga anak kayo na may trabaho naman?
Oh, puro may mga trabaho na kabataan nga tanan. Inga ha, inga ini karpintero ni at ini kara.
Hmm. Oh, anak mo din 'tong katabi mo?
Eh, ini nga ini nga dakang balay.
Oo.
Tikan to dito nga taas ang balay.
Ah, mga anak mo 'to.
Puro ini nga tigang hiya din nga to puro kabataan.
Bakit hindi ka pa po makapagpa-check up? Alam ba ng mga anak mo?
Akla ko na ilog kay. Akla mo na gimi tinigil ng mga binisaya, binisaya o makaya ko.
Ah, mm.
O maito.
Sige po.
Kaya kung di ko na makakaya ang binisaya, doon.
Tapos opo.
Mapabulong lang gihapon.
Mm.
Kaya ang kawara. Nabasa biyak tapal nga.
Si si nanay po, ano po ang problema ni nanay?
Ang kanyang mga problema niya, ang pagkabungat tapos ini nga nagbibinanda din kanya bukang sige.
Ah, namamanhid.
Mato. Oo.
Tapos yung pandinig ni nanay.
Ito, mato ang kanya.
Oh, pamamanhid at pandinig.
Naianalo ko dito. Oo.
Okay. Puro kayo seventy plus na, no?
Ito. Oo.
seventy-four si tatay, seventy, seventy-seven si nanay.
seventy-seven mo siya. Kaya kurang ko siya yung Katolik.
Mm. So, tay, sa ngayon, kung may gustong tumulong sa inyo na sponsor, ano po talaga yung pinakagusto mong matanggap na tulong?
Kay kung kung gano'n ba, mabuligan ako. Inig yung sakit tamo, anak ako, para makatrabaho ako.
Pa-check up. Ah, pa-check up talaga.
Oh, pacheck up ko talaga.
O, para pag gumaling, makapagtrabaho.
Oo.
Okay.
Nakatrabaho ka na, pero ito na, basta magtrabaho ka sa magkasag, ito man ta. Kaya, uh, may agad lamat basta trabaho.
Limitado na. Mm. Oo.
Kunya, kaya kawara, ay ilog la.
Oo. Ibig sabihin ni tatay, mga kanaynay, gusto niya magpa-check up. Kaya lang, yung hindi talaga kaya kasi, ah hindi, hindi lang talaga siya makapagpa-check up kasi nga, yung pera talaga yung number one na rason. Wala talagang kakayahan para makapagpa-check up. Actually, silang dalawa mag-asawa ang kailangan talaga ma-check up. Diba, tatay?
Oo, mauda ko.
So, ang process po namin, tatay, is i-upload po namin itong video. Okay lang po sa inyo.
Oo, okay, okay.
Tapos po, pag mayroon pong sponsor na mag, magsabi na balikan ko kayo para magpa-check up, yun po yung time na babalikan ko po agad kayo.
Hmm. Oo.
Opo.
Bisan sana.
Para sa check up.
Oo.
Oo. Tapos tatay, sa tingin mo, ano yung pinakamahirap na pinagdadaanan nyo ngayon araw-araw?
Aba, una, una-una, sakit na mo, anak iniisip. Ikadua, ang kawara sa suwan.
Makita, matan kawara. Kaysa ni, jak nagliligaw. Nakakubra kami sa dose mil. Sito ka na senyor. Anak utang tiyan, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo. Nakakubra kami Hulyo. Ini nga anong kaburan man ay butang, kape, asukar, kape, asukar. Kaya di mo kami nabaya. Pagsara ko man mo, doon dito nalunod na namo. Otso mil ang naubos. Hasta naman ito ang maintenance nga mo pulong ani ang kibalyo. Tapos, ano man bugas, nakabinili man kami gihapon. Ang sobra mo, pagsara na mo. Kinubra pala kami, sa ano ito na lang adlaw to? San City.
Sa senior.
Oo, oh, na senyor. Di ako, di ako lilikaw.
Okay, dalawa kayo, ano?
Oo.
Sa dalawa kayo.
Kaya ito, mata presidente na ako, lagi niyo sa iyo.
Mm.
Mata presidente na ako.
So, yun talaga yung, ah, so yung twelve K na nakuha nyo sa senior na dalawa, ubos agad sa pambayad sa utang.
Oo, boss, ito mo. Di ko, ako na kaglilikaw, kaya ako, karag ko na da.
Oo. O, yun po ang ibig sabihin ni tatay.
Ginoo.
Nakakuha po sila sa senior ng ah, twelve K. Pero naubos lang din po sa pambayad ng utang, pambili ng gamot at pagkain nila sa araw-araw.
Parang pag-iya.
So yung problema daw talaga nila is yung pang-araw-araw din na pagkain.
Hmm, ay.
Tapos yun, yung gusto talaga nila yung makapa-check up silang dalawa. Okay, so yun tatay, ah, bago ko tapusin yung usapan natin, yung kwentuhan, mayroon akong dalang bigas dito.
Ay, salamat.
Ito po. Ayan po.
Ini, bisag lang ini, pagbitbitan, sinarayo.
Oh. Ay, ayaw na tayo. <laughs> Ilagay mo na lang.
Nga ito, nako niyak dagandayon.
Oo, ayan, kahit lang daw siya magbuhat ng ganyan lang kabigat, sumasakit daw dibdib niya, tapos pagdura niya, ayun, may dugo na po yung dura niya.
Oo.
So, sa tingin, tingin ko talaga, mga kan- nainay mga Kalinga Partners, kailangan na talaga ni tatay magpa-check up. At syempre tatay, ah, galing po yan kay Sis Beth. Ano po masasabi mo kay Sis Beth, ah, nagpabigay ng bigas?
Ako. Salamat tara, Sisbit kan imo sa mantulong. Naot bang kunta nga, mabuligan pa man kami.
Oo, tama. Naiyak si tatay sa sitwasyon nila. Siyempre kahit naman sino gusto magkaroon ng malusog na pangangatawan, 'di ba? Yung walang sakit. Kasi pag wala ka nga naman talaga sakit, makakapagtrabaho ka. Lalo na si tatay sa edad niya, nakikita ko naman na malakas pa naman si tatay. Kaya pa niya magtrabaho, yun nga lang kasi yung karamdaman po yung nagpatigil sa kanya para makapagtrabaho.
Ngayon na problema la.
Mm.
Kung mawas ito ng sakit, magawa pa kita sakay. Eh, mama nabuhian, nagbabantiyak. Ko dito nila. Kay, ba, nangusog nga niyak. Dugo ko na yun. Pwede man, may papunas ko.
Mm.
Nagtudlo.
So ayan, naiiyak si tatay habang nagkikwento sa sitwasyon niya ngayon. Sana lang talaga tay ha, mag-pray lang po tayo.
Ah, oo.
Tulungan lang po tayo mag-pray na sana po ah, may makapansin at magpahatid po ng kahilingan mo na pa-check up at saka konting tulong para sa pang-araw-araw. Ah, para po kahit papaano pag gumaling ka, sabi nga ni tatay, pag gumaling siya, makapagtrabaho pa daw din siya. Okay yung tatay. Ah, ito naman po, galing kay Miss Irene D B, two hundred pesos.
Mm.
Ah, i-ano nyo na lang sa pang-ulam nyo, partner nyo sa bigas. O ayan tatay, hindi na ako magtatagal ha.
Oo, sige.
Tulungan na lang po tayo mag-pray na sana po may makasagot agad sa kahilingan mong check-up at sa iyong kahilingan pa na konting tulong para sa pang-araw-araw ninyo ni nanay.
Oo. Sige. Oo. Mm. Itong naglaran na ako.
Okay. Okay, pa-support po sa ating founder, ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. And thank you din po sa ating mga sponsors na palaging andyan para makiisa sa ating advocacy dito sa Northern Samar. Of course, Manang Terry Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Beth Jones, Miss Irene Debi, Sangka Ima Vlog, Sis Marcelina Fedorowicz, Kalingap Grace, Sis Claire Rosan Malinica, and Ma'am Beverly Prince. So, thank you, thank you po. Pasupport din po please, the Great Team Waraynon headed by our Ambajuwi the Great. Ang inyong lingkod po, Kanay na Edna Condor, Yansky T V, Nelson T V Official, Limix T V, Rina T V Official, Annabelle Pata Vlogs, and Biyaheng King.